Gabi-gabi, kahit umaga, madaling araw, magigising ako pag nakita ko siya, iyak ako, iiyak ako. Tapos sasabihin ko, paano pag nawala ako, paano pag hindi nila kayang ibigay yung pagmamahal, pag-aaruga na ginagawa ko kay Alron. Kasi nga, syempre, iba siya eh.
May mga mata man na hindi nakakakita ng liwanag ng mundo, may puso naman silang nakakaramdam ng liwanag ng pag-ibig. Dito sa Iglesia Ni Cristo, ang liwanag na yon ang ibinahagi sa kanila. Sa ilalim ng programang INSight ng Iglesia Ni Cristo, mga espesyal na aktibidad ang inilaan para sa ating mga kababayang visually impaired. Sa I N C Museum, kanilang naranasan ang kasaysayan sa pamamagitan ng Braille system na ginamit upang mabasa at madama nila ang tungkol sa Iglesia Ni Cristo. Isang karanasang hindi lamang naramdaman ng kanilang mga kamay, kundi pati ng kanilang puso. Mula sa I N C Museum, nagtungo ang Project INSight sa Philippine National School for the Blind. Dito, musika at inspirasyon ang handog para sa mga estudyante.
Natutuwa kami kasi talagang kita namin yung inclusion na tinatawag. Natutuwa kami na dumarami tayo, dumarami kasama kayo na talagang binibigyang halaga yung mga estudyante natin na may visual impairment. So, kanina sabi ko, naku, napakasaya na hindi lang kami, meron kagaya ninyo, kagaya ng Iglesia Ni Cristo, na nagbibigay halaga sa mga estudyanteng may visual impairment.
Sa pamamagitan ng INSight, patuloy na ipinapakita ng Iglesia Ni Cristo na sa tunay na pananampalataya, lahat ay kasama.
Maraming maraming salamat po sa lahat, kapatid na Eduardo B. Manalo.
Hindi po niya nakakalimutan po yung kalagayan po namin.
Sobrang thankful. Iyon yung sinasabi nga na magpapadala yung Panginoon ng tutulong sa'yo.
Uh, to the Executive Minister, Brother Eduardo V. Manalo, hindi ko alam kung gaano karami ko beses ko kayong pasasalamatan sa mga nagre-reach out sa mga katulad namin mga blind.
Ako po si Mix Palyasige para sa Worldwide Lingap sa Mamamayan Special Coverage.